Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Ang bilis ng panahon, no? June one na ngayon, no? So, naku, kalahating taon na lang din eh, magpapasko na naman. So, araw ngayon ng Sabado, June one, so bukas mayroong uh, Maisug Rally dyan sa uh, New York, no? So, sana magiging successful po yun, no, dyan sa Amerika. Pero, yung topic natin po ngayon, mga lalabs, mga bayot, hala. Itong si uh, Philippine Coast Guard Chief uh, Commodore Tarriela, pumunta sa ibang bansa nang hingi ng limos, nang nagsolicit daw, nang hingi ng tulong doon sa sa European uh, country. So, ano ba ang hinihingi ni Tarriela dito? Pera ba? Mga kagamitang pandigma or tulong?
Mga negosyante mula po sa
Sandali, sandali, sandali. Or tulong para dyan sa tensyon ng teritoryo sa West Philippine Sea. So, kaya pala, matatandaan ninyo yung sinabi ng mga mangingisda na pinuntahan ng mga uh, mga himod puwit na mga congressman, na mga aso ni Martin Romualdez, habang si Romualdez eh nagpa-fly-fly doon sa New York with private jet. Eh, yung kanyang mga uh, aso naman na mga congressman na mga mukhang pera na yung bang, kumbaga sa, yung bang parang hindi nga aso eh, baboy na mga congressman na binibigyan lang, pinapalamon ni Martin Romualdez ng pera. So, yun ang pumunta doon sa mga mangingisda. At sinabi ng mga mangingisda, bihira lang. <laughs> Nag, uh, nag-ikot-ikot doon dyan sa karagatan or uh, <clears throat> yung uh, Philippine Coast Guard. So, talagang wala pala talagang uh, Philippine Coast Guard na laging nagpapatrol dyan, no? Kasi sa ibang bansa pala, nagpapatrol si Commodore uh, Tarriela ng na chief ng uh, chief ng Philippine uh, Coast Guard. So ito sabi ng twenty-four Oras, balita ng G M A News, P C G humingi ng suporta sa mga European Business Chambers sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Really? Ano naman ang hinihingi nitong P S G na to? Na si Tarriela doon sa mga European business, pera ba? Millions or billions of dollars ba ang hinihingi? Ganon na ba kapobre? Wala bang uh, tawag dito? Wala bang uh, budget na meron naman atang millions of billions of pesos na budget ang Philippine Coast Guard natin. So ito, pakinggan po natin ang uh, balita ng uh, G M A Network kung ano yung hinihingi at kung ano yung mga pambobola ni Commodore Tarriela ng uh, chief ng P C G uh, sa European na mga negosyante at bigyan kaya siya.
Grupo ng mga negosyante mula po sa Europa, kaugnay ng West Philippine Sea.
Sandali ah.
Nakatutok si Mariz Umali.
Masyado mala maliwanag. Bakit?
Sa harap ng iba't ibang business chambers ng Europa, partikular ang German, Dutch, French at Nordic Chamber of Commerce, suporta ang hiningi ni Philippine Coast Guard spokesperson to the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela.
Oh. So, anong suporta yon?
Sa gitna ito ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China.
We are a small country.
Uh-huh.
Our voice is so tiny, but for the countries that are bigger than them, combined, we believe that the G seven countries can make China fall in line. What is next in after
Ang tapang mo, magsalita nga laban sa China, kailan ni Gibo Teodoro. Ang sinasabi niya, we a small country. So, bakit? Maliit din naman kung tutuusin yung bansa ng uh, Vietnam. Yung Taiwan, na nakikialam na nga din dyan sa West Philippine Sea or South China Sea, at nais na rin lang magkaroon ng kanilang uh, tawag doon, pag-aari. Hindi lang uh, China. Ang, uh, kasi dispute ang uh, South China Sea na yan. Ah. So, disputed yan. Marami ang nagmamayari dyan, hindi lang tayo. Sa katunayan, ang Vietnam ay mayroon na around twenty-one yata na lugar na dyan sa West Philippine Sea o South China Sea ang nakuha. Ang China mo ilan? Anim, pito. So bakit nakatutok lang ang administrasyon or ang Pilipinas sa China pero tahimik tayo sa Vietnam? Yun eh, may ano din dyan, yung Malaysia, may nakuha dyan ata, lima. So may Brunei pa yata, may Indonesia pa. So bakit yung uh, Vietnam kaya labanan ang mga Chinese Coast Guard ng China? Pati yung ano, yung Indonesia. O basta di, sa kamakailan iyon, mayroong balita din na may dalawang barko ang Vietnam na mayroon ding water cannon. So kung tayo nagmamatapang itong geopolitics at saka itong uh, foreign policy ni Bongbong Marcos na biglang nag ano, biglang uh, uh, mula sa itaas tumalon ng uh, ilang degrees, no?
Na bigla pag uh, nakipag-usap muna sa China, pagkatapos pumunta ng saan? Amerika. Pagkatapos nun, doon na nga bumalintong si Bongbong Marcos. Lumuhod na, humimod na sa puwit ni Uncle Sam. So ngayon, ano ba ang uh, tawag dito? Pakay lang ng China, ah, ng Amerika sa Pilipinas, bakit nauto si Bongbong Marcos? Na hanggang ngayon hindi magits ni B B M. Wala silang pla wala man silang pakialam dyan sa West Philippine Sea or South China Sea yung U S. Ang layo nila. Ang may pakialam dyan tayo at ang China. <clears throat> Porkit inuuto, ah, andito kami kapag uh, may mangyari sa inyo, kapag matindi na yung bully, eh, andito kayo tutulong. Pero binuli na tayo. Water cannon na, may, bar may maliit na barko na dyan ng Pilipinas, ah, na Coast Guard, eh, nag, uh, nagka, nagkalasog-lasog. Tapos, niliser pa saan yung kano? Wala. Ngayon, andito si Tarriela na nagmamatapang. Tapos ngayon, wala, nagmamatapang-matapang sa China, eh, wala din naman siyang maibubuga. Ni isang barko niya na Philippine Coast Guard na pang water cannon, wala. Tapos andito siya ngayon, nanghihingi. Nagmamatapang lang ang administrasyon ni Bongbong Marcos dahil akala nila mayroong uh, mga European or mga puti magpapakamatay sa atin, tutulong sa atin. Wala. Ang layunin lang ng Amerika, bakit dinidiktahan o dumidikit ang Amerika ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Dahil alam ng weak leader. Dahil alam ng Kano na mayroong mga kaso ang Marcos sa Amerika at uh, kailangan na yun mabura o may mga tagong yaman pa doon na makuha, kaya inuuto ng Kano. So ano ba ang pakay ng Kano doon lang sa Pilipinas? Yung uh, freedom navigation, wala nang iba. Nanais ng Kano, kaya dumikit sa Pilipinas para malaya yung mga negosyante, yung mga kalakal, no, yung mga negosyo na mga barko mula sa Middle East na nagde-deliver ng langis papuntang Amerika or sa mga karatig bansa ng Pilipinas na nagde-deliver din ng kanilang mga produkto doon sa iba't ibang bansa o sa Amerika papuntang U S, malayang makakadaan dyan sa West Philippine Sea. Yun lang, maliban doon, wala na po. Wala nang ibang nais ang ang Kano, ano?
Transparency is that more countries having collective action to tell China that what you are doing is something that we're not going to support. It is something that we're going to condemn.
Paulit-ulit na ipinapahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi kailanman natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo sa kahit sinong dayuhan. Kaya ayon kay Commodore Tarriela, para maipagpatuloy na mapoprotektahan ang ating soberanya,
We want the Filipino voters to make sure that those people that they are going to elect in Congress, whether in Senate or in the
Mm. So dito, sino ba yung totoong bully? Pilipinas, hindi po China. Para sa akin, ito opinion ko, Pilipinas ang unang bully. Bakit? Nang, kumbaga sa Bisaya pa, nang hagit sila sa China, tapos wala naman din silang uh, Panama. Kahit nga water cannon, wala ang Coast Guard. So ngayon, andito ito si Tarriela, nanghihingi ng tulong, nagsusolicit. Ano bang hinihingi nito? Pira? Billions of pesos, trillions na ubos na ni Bongbong Marcos. Uh, four trillion na mahigit. Ang naop, kulang-kulang na five trillion ang naubos ni Bongbong Marcos. First quarter pa lang ng taon na to. Ni isang barko at saka pang water cannon, wala tayo. Walang nabili si Bongbong Marcos. Hanggang bulsa na lang ba? Hanggang travel pa? Ewan ko ba? Puro sa mga bank accounts na lang tinatago. Tas ang lakas ng loob maghamon, mambuli ni Tarriela ng Philippine Coast Guard at ng administrasyon ni Bongbong Marcos, iyo nakasandal lang naman pala kayo sa pader, sa mga ibang, sa iba't bansa. Nanghihingi kayo doon ng tulong, nanlilimos, nakakaawa kayo. Kung gusto talaga ng Pilipinas, ng administrasyon ni Bongbong Marcos, na labanan ang China, gayahin ang Vietnam, bumili ng mga uh, kagamitan, lalo na dyan mga malalaking barko, kahit may dalawa, tatlo lang tayo. O, lagyan yung lahat ng tubig. Kung may water cannon sila, o lagyan din ng laser. Kung batuhin na ng, kung i-laser ng uh, Chinese Coast Guard yung Philippine Coast Guard, labanan din nila ng laser. O batuhin din sila, i-water cannon sila doon, paulanan sila ng tubig, paulanan din nila. Hindi natin kailangan magpalimos, manlimos ng tulong sa ibang bansa dahil nakakatawa, nakakaawa, piling ng mga taga-ibang bansa, napakahirap na pulubi tayo. Which is kung tutusin, hindi naman sana tayo pulubi kung matino yung mga umuupong pinuno sa ating bayan. Eh kaso wala eh. Mayabang. Tapos eh, yung pala si Tarriela, ang yabang-yabang dyan sa West Philippine Sea, panay pamedya. Yung pala yung mukha mo, nasa ibang bansa ka, nanghihingi ka doon sa mga business chambers ng uh, kung ano ang hinihingi mo, pera. Ah, saan mo gamitin yun?
May budget ka sa gobyerno. Tab- gusto mo din mambulsa ng pera ng taga-ibang bansa. Or gamitin mo yun para tatakbong senador. Ay, Diyos ko po, patawarin talaga ng mga tao na to, no? Bago kayo magyabang mag... Uh, mambuli ng China or kumbaga, ano ba sa Tagalog yung manghagit, ha? Yung mag-provoke, no? Sa English naman yun. Hindi ko alam sa Tagalog yung manghagit, mag-provoke. Bago kayo mag-provoke dyan ng kaguluhan, tiyakin sana ng bansang Pilipinas na kaya natin labanan ang China. Pero kung para tayong asong ulol na nanlilimos lang at uh, yung nagtitiwala lang natutulungan tayo sa pangako ng mga puti, manahimik kayo. Kung ako sa inyo, Tarriela, Bongbong Marcos, tumalon kayo doon sa pinakailalim, pinakagitna ng dagat ng West Philippine Sea.